Right, update tayo mga kamukil, Catalunan project na. So ngayon pa lang ako nakakapunta dito kasi ngayon lang naayos yung motor natin, no. Although may kulang pa mga kamukil ayusin, ako na lang yung mag-aayos, no. Simula tayo dito sa labas, no, sa pinakalikuran. Ayan, nakikita nyo, ito yung ating magmula sa catch basin, ito yung ating mga drainage mga kamukil, mula dito sa mga CR, pati sa ating mga downspout, dito matatapon, no. O, papunta yan dun sa labas. Tapos na natin ginawa, no. Papunta yan dito. Yan. Sagad siya dun. Kasi meron tayong countertop na ilalagay dyan. Magkakaroon tayo ng counter kitchen dyan. Tapos ito yung laundry area niya dito na side. Ito na part, no. So yung kulang dito, pag-flooring na lang. Yan, nakikita nyo may mga tambak na lupa. Yan yung hinukay namin sa septic mga kamukil. Mamaya silipin natin yung septic. Alright. Habang ang ating CRs, ayan na. O, yung pintuan nito nandyan na, pagkakabit na lang yung kulang. Kabit na natin yung mga hamba. Yung kulang nito, plumbing na lang, ha. So maplamingan to. Bukas yung target ko mga kamukil matatapos sa pagplumbing to. While yung ating pagta-tiles, ayun na. Tapos na yung pagta-tiles natin dito sa mga sala, papuntang kusina. Tapos na to. Itong CR dito, ito naumpisahan ko na siyang naplamingan mga kamukil, ayan oh. Yan. So, ito yung ating abang para sa CR. Yan, maganda, no? Tapos meron siyang tuwi, no? Mula supply ng tubig. Dalawa yung susupply ng tubig sa kanya ito. Meron dito, meron din sa kabila. Ayan, oh. Yan. Maganda to. Tapos ito yung control sa kung gusto mo ng ano, iba't ibang klase ng anggulo ng pagpaswit ng tubig, no? Dito siya. Alright. Habantalang ito, inabang natin dito. Ito yung magiging lalagyan natin ng angle valve para sa ating lavatory. Yun naman yung sa ating water closet. So, bukas matatapos ko to sa pag water line mga kamukilo, pagpa-plumbing. And then yung ating ilaw, meron na tayong nakakabit na mga ilaw mga kamukil. So umpisa na yung paglalagay natin ng ilaw sa ating mga ceiling. Yan. Sindi na siya. Tricolor po yan mga kamukil. Yan o. Ayan, tricolor yan, no. O, dito naman sa kusina, ito yung mga nakalagay sa center light, no? Maliliit lang. Ito yung gusto ng may-ari, eh. Tapos meron pa tayong mga pin lights na ilalagay dito. Dalawa, no? Ito yung pinaka-counter niya. So yung pagta-tiles dito, yung pinakakulang nito, yung mga pasya at saka sa flooring. Pero yung sidings natin is natatapos na to, no? Yung kulang nito, tile trim na lang. Tapos yung ating counter, minibar na naka-adapt din sa ating kitchen. Ito na yung forma niya, hindi pa siya na tiles. So maghanap pa tayo ng tiles para dito. So yung kulang dito, sidings na lang na pagta-tiles. Meron ng tiles dito, no? So pagkakabit na lang yung kulang dito bukas, na babalik na naman yung ating mga tile setter. Samantalang dito, napapansin nyo, napakakalat pa, no? Napakadumi. Pero madali lang linisin ito mga kamukil, no? So di bale, hayaan na lang muna ganyan. Saka na maglilinis kapag Clean up na lahat, no? Isahan linis na. Yung ating mga kwarto, yan. Na tiles na din to. Yan, dito. Paikot dito. Yung ating mga ceiling, ayan na, yung forma. No? Ano? So, dito na part ng kwarto mga kamukil, hindi pa namin nagagalaw. Gaya ng sabi ko, meron pa tayong tratrabuhin dyan septic, no? The existing na septic na kailangang tibagin tapos pasipsipan dahil yun gusto yung ng may-ari o request talaga ng kliyente natin. Kailangan masipsipan tapos tambakan, no? Abunuhan siya, punuin yung butas, dating butas. Tapos yung ating mga pintuan nandito na. Bali, marami pang kulang itong pintuan. Kulang pa siya ng 7 piraso siguro yung pintuan na to. Dumating na yung tatlo. Ito yung pinaka-main door natin. Ito yung design niya sa pinaka-main door. Ito mga kamukil, buong ano to, buong tabla to. Ito, mula dito papunta dito, no? Buo to. Kaya mahal yung bili nito. Tapos meron tayong pangkwarto na seahorse design. Ayan, no? Right? So yung ating hamba. Ito pa, nakikita nyo may mga hindi pa nakakabit, no? Ito kasi mga kamukil, sobra to eh. So nagbago-bago kasi yung plano ng may-ari kaya nagkakaroon na nagkasobra tayo. Ngayon matutuloy na naman daw. So inaano ko lang yung desisyon niya. Siya lang lagi yung sinusunod ko. Pagdating sa trabaho, lagi naman siya nakaano sa akin. Nakadepende mga kamukil. So dito sa CR, ito na lang yung kulang na plaplamingan ko bukas, no? Hindi siya natapos kasi kinulang ako sa mga fittings. Okay. Samantalang dito sa labas mga kamukil, ito yung hukay natin sa septic, no? Gumamit kami ng submersible kasi hindi kaya yung tubig. Malakas yung tubig. Buti na lang ngayon mga kamukil, hindi umulan dito sa amin, no? Sa Maynila. Ingat-ingat yan lahat. Bumabaha, no? Makikita natin sa mga balita na grabe yung tubig doon, no? Bumabaha, parang gumaganti. Lumipat mula China, lumipat papuntang Pilipinas, no? Yung tubig. Ayan. Yung laki po nating septic, 3 meters po yan. Yung length niya. Tapos yung width niya, 1.7 meters, no? Tapos yung lalim nito, 2.5 meters, no? Napakalalim, napapansin nyo, ang lalim. So ilang taon kaya ito mapupuno mga kamukil, no? Magkakaroon tayo ng tatlong chamber dito, no? Yan. Tatlong partition to mga kamukil yung gagawin natin. Pero tatanong ka pa ulit yung may-ari. Baka gusto niyo ipadalawa lang. So nasa sa kanya na yan. O, pwede na mga hatiin to sa dalawa, no? Pero nasa plano kasi, tatlong division to. Magkakaroon ng tatlong kwarto. So bukas ipafinalize natin kung ano yung desisyon niya. Okay. Samantalang dito sa labas, update natin dito. Yan. Yung ating ceiling dito sa labas. Ito na yung magiging forma niya. Na yun, no? Simple lang, walang cube design nangyayari dito. Tambol yan yung ginagawa natin dito, box design. Ayun, no?
Yung PVC ceiling panel yung ating ginagamit. Samantalang dito sa pinakalabas, ito yung forma. Ayan, kung napapansin nyo, halos hindi pa nagalaw namin dito, no? Isang linggo na. Pero bukas umpisa na yung pagpapail natin sa septic. Yan na lang hinihintay namin. Pagka mabuo yan mga kamukil, yung septic na yan, maplastiran, palitadahan, no? Flooringan sa ilalim. Itong mga lupa na to, itatambak na namin to dito, papunta dito. Tatambak na namin lahat ng mga lupa na to, no? Para next week, magplo-flooring na kami dito. Magre-rent tayo ng compactor. Kasi makakapal yung tambak namin dito mga kamukil, kailangan natin ng compactor, no? Pagka basta maplaster rin ng septic na yan, yan lang yung nagpapatagal sa amin. Kung wala sana ng septic na yan, ngayong linggo sana na to, na flooringan na to, o di kaya tapos na to sa pag-flooring, no? So yan lang yung ating update dito. So while dito sa ating ceiling, napapansin nyo, ongoing na sana yung pag kikisamin natin, no? Gamit spandrel, papunta na doon. Yan. Pero nahinto siya mga kamukil kasi unang-una, gusto ko talaga maploringan muna dito. O, tingnan nyo kung paano tayo gagalaw dyan, ha? Ganyan pa yung itsura. O, kailangan mo nang maploringan yan para malinis. O, malinis din yung aming pagtratrabaho nitong ceiling natin. Okay, yung ating electrical, kakabit na lang ng mga ilaw, switch at sa mga outlet mga kamukil, no? Yung kulang dito. O, gumagana na to. Napagana na natin ito yung ating electrical. O, mga ilaw na lang dito, napapansin nyo, maraming ilaw na kakailanganin dito. So, yan lang mga kamukil, no? Siguro target ko mga kamukil itong Katalunan sa Kapanabo. Sabay sa pagtapos to, no? O, pagkatapos nito mga kamukil, alin man sa dalawa yung mauuna, pupunta na kaming Iligan mga kamukil. Pailigan na kami. By August talaga yung target namin, ha. Pupuntang Iligan, no? Meron tayong tratrabahuin doon. Okay, shout out sa lahat ng mga taga-Iligan. Kita-kits tayo sa Augusto mga kamukil, no? Agosto. Yan, kita-kits tayo dyan. So yan lang mga kamukil. Maraming salamat.